Ang gasolina ngayon ay $1.24 per liter. At meron lang tayong pupuntahan, meron kasi tayong tropa na nakiusap sa atin na kung pwede raw ay meron tayong itatapon na basura. Dalawang sopa doon sa Eco Station kasi wala siyang truck. At pupuntahan natin mga kainags, ano. Naalala ko lang dati, no, nung wala pa akong truck, nakikiusap din ako sa mga kakilala ko na yung may mga truck na sabi ko, pre, baka pwede namang makisuyo ako sa'yo kasi meron akong ano eh, yung bibilhin sa Home Depot. Naalala niyo yung ano, yung binili natin sa Home Depot, no, yung shower kit. Eh kailangan medyo syempre malaki yun at may kabigatan yun, hindi naman kakasya dun sa dati kong sasakyan na SUV. So nakiusap naman ako at pinagbigyan naman ako mga kainags. No? Tapos pangalawa, no, meron akong biniling sa supervisor ko yung ating ano doon, yung barbecue grills tsaka yung sopa, no, yung sopa tsaka TV. Alala niyo yung TV natin, tinapon na natin. Tapos yung sopa, tinapon din natin yun eh, no? Nung nakaraan sa Eco Station, nakiusap din uli ako sa kanya. Sabi ko, pare, pwede bang makisuyo uli kasi meron akong kukunin doon sa supervisor natin. Since kapitbahay mo naman, baka pwede. So pinagbigyan uli ako. Winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. So nung ako naman ang nagka-truck ngayon, syempre kailangan natin talaga ng truck, no? Sabi ko kailangan ko talaga ng truck. Para ano, para komportable talaga. Wala tayong hassle kung may mga pangangailangan tayong buhatin. So nung nagkaroon naman ako ng truck, may mga kaibigan naman tayo na nakikisuyo din sa atin at pinagbibigyan din naman natin mga kainags. Ano, kumbaga binabalik lang natin yung sukli or yung kapalit, no, nung tayo'y kagaya rin nila walang truck at may mga bubuhatin or may mga itatapon katulad ng gagawin natin ngayon. Pinagbibigyan natin yan mga kainags, no? Dahil alam natin na nanggaling din tayo dyan. <laughs> So katulad ngayon, oh, di ba, nakiusap sa atin yung tropa natin. Sabi ko, sige, sige, sige pre, lagyan natin ng oras. Ibig sabihin, hanapan natin ng oras yan. So hinanap kasi hindi pwede ng Wednesday. Family day natin yan, no? Kasama si Mahal Arena kasi nga nagbago na yung day off ni Mahal Arena. So sabi ko, eh, hindi siya pwede ng Wednesday, hindi ako pwede ng Wednesday, hindi naman siya pwede ng Tuesday. So sabi ko, pre, sa Sabado, meron akong gagawin sa hapon, pero gawin natin sa umaga, sabi ko sa kanya. Alas 11, saktong-sakto yan pagkatapos ko magkape. Kaya ito na nga, pupunta tayo sa ano. Pupunta tayo doon sa bahay niya para hakutin yung, sabi niya kasi ano eh, dalawang sopa at isang ano, isang grill yata, grill, barbecue grills na luma. Dito na tayo, no? Magagandang bahay dito. Itong subdivision na to, community na to, magagandang bahay dito, mga malalaking bahay rito. Mga pangmayaman talaga dito, oh. Tingnan niyo naman, no? Malayong malayo sa bahay natin, ano? Yan, dito lang yan eh. Para mga mansion talaga. Oh. Tingnan niyo, oh, tataas, oh. Yung mga second floor. Dito na tayo mga kainags, ano? At nandun na siya at naghihintay.
Ayan o. Naitapon na natin yung ano, yun na yung ano, yung barbecue grill, tapos doon tayo didiretso para itapon naman natin yung mga sopa. Naihatid na natin yung tropa natin sa bahay mga kainags, ano. At sobrang ano raw, sobrang nabunutan daw siya ng tinik dahil yung mga basurang masasakit sa kanyang mga mata ay <laughs> nawala na. Eh ganun din yung naramdaman natin, 'di ba? Nung nakikita nga natin yung mga upuan, TV na nakalabalatenga dun sa labas ng garahe natin, 'di ba? Parang ang bigat sa paningin. Pero nung naitapon na natin, eh wow, gumanda ang pakiramdam natin. Sabi ko sa kanya, alam ko yung nararamdaman mo, ganyan din nararamdaman ko. So nagpa yun, pasalamat siya sa atin. At syempre masaya naman tayo kahit paano eh, nakatulong tayo mga kainags, ano? Diba? Sabi nga nila eh, hindi man bumalik o hindi ka man nila magantihan sa kanilang, sa mga nagawa mong magagandang bagay sa kanila, eh meron darating na magandang blessing sa iyo mga kainags. So, doble lang, hindi lang tatlo, hindi lang quadruplet. Maraming marami pa. Salamat. Yeah. <laughs> Sabi nga nila, wag kang umasa ng ano, wag ka nang umasa ng kapalit sa mga natulungan mong tao. 'Di ba? May kusang may darating na maraming blessing pa. 'Di ba? Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? At nag-text sa akin yung mahal na reyna natin. Ang sabi eh, yung ating bunsong prinsesa raw ay busy-busy raw rito sa kusina natin gawa ng nire-renovate, naglilinis ng kusina natin, no? So tapos na kasi siya sa salas natin. Ngayon, di ba nung nakaraan ngayon napakita ko sa inyo na naglagay siya ng cabinet, di ba? Storage sa kusina natin ngayon. Nagtatanggal naman daw siya ng mga basura. <laughs> Inaayos niya, ino-organize niya isa-isa. Nako naman talaga, napakaswerte talaga natin sa bunsong prinsesa natin. At talaga namang maasikaso sa bahay, di ba? So nakakatuwa naman. Hindi na natin pinoproblema yung paglilinis ng bahay. Tsaka wala na rin tayong time. Kasi nga eh, masyado ng hectic ang oras natin ngayon sa puro walang kwentang bagay. Yeah. <laughs> Amir, ang sarap pumwesto dyan, no? Lilim, kita nyo naman mga kainags, ano? Kitang-kita nyo naman yung diferensya, no? Actually, mainit ang panahon ngayon, ramdam ko, kaya gusto kong maghubad. Pero mamaya tatambay muna tayo doon. Tama-tama. Ano na ngayon? Alas 12:30 na ng tanghali mga kainags, ano? Ha? Ano? Hello, baby girl. Mukhang meron ka na naman kasalanan sa aking ginawa, ha? Nako, may kasalanan na naman sa atin nung ginawa tong aso natin na to, no? Nakita ko na, napansin ko na naman, eto na naman, naghukay na naman dito. Nako po. Ikaw talaga. Oh, sige na, sige na. Papatawarin na kita. <laughs> Nung nakaraang araw nga pala, nagkaroon tayo ng thunderstorm dito, ng warning. So yung mga cellphone namin nagkaroon ng emergency na in-inform kami na magkakaroon ng thunder, ano, malakas na hangin. So ito na nga nangyari, oh, sa sobrang lakas ng hangin. Yung pintuan ng ating shed ay bumigay. Ayan, oh. Nako, trabaho na naman to, ah.
Ganun talaga eh. Hello, Zion. Hello, baby boy.
Tuluyan kung di niya mamasamain.
Ano?
Doon naman kasi tinanggal
Labas muna tayo mga kainags, ano? Kakain muna tayo. Gugutom na rin ako kahit pa paano. Tapos syempre, mainit ang panahon ngayon eh. Maglalaro tayo ng basketball at ng baseball after kumain. Pagka ganito yung ano, yung init, yung sobrang init mga kainags, ano, talagang unang sumasagi sa isip ko, maghubad ng damit. Parang nag-iimbita, alam niyo yung init, na sinasabi niya na maghubad ka na ng damit, samantalahin mo na yung pagkakataong mainit kami ngayon. Mainit ang haring araw dahil sandali lang yan, ilang buwan lang yan. Okay? Mamaya, pag maglalaro tayo ng basketball, maghuhubad uli ako ng damit, ano. Kasi gusto ko lang talagang ibilad ang aking balat sa init ng araw. Pero magsusombrero tayo kasi baka mapuruhan naman tayo sa ulo. Alam niyo naman, wala tayong buhok. Ang ating ulo ay bare head. Yan, hubad, nakatotohanan. Kaya pag yung tindi ng sikat ng araw eh, diretso sa utak natin yan, ano? Di baling yung hangin ang pumasok ng diretso sa ulo natin, wag lang ang init. Kasi ang hangin pumasok sa atin eh, ano lang yan eh, medyo may katok lang ng konti. <laughs> Pero kapag ang araw ay pumasok sa ating ulo, diretso sa utak natin, ay heat stroke ang kakalabasan natin, sigurado yan. Nako po, daming sasakyan ngayon, ano? Eh paano ba naman, eh summer, syempre magandang panahon, kaya halos lahat ng tao ay nasa labas, nag-i-enjoy. Grabe yung init. Ay, kakain muna tayo. Yan, dito tayo kakain mga kainags, ano, sa kebab. Yan, dalawa yung kinakainan nating kebab ngayon eh, no? Yung isa Turkas. Meron din kaming mas malapit doon sa ano, sa bahay namin na kinakainan. Dati yon, siguro 4 years ago, 5 years ago na, ano. Kaya lang eh, nung una kaming pumunta roon, kumain kami roon. Pagpasok pa lang namin eh, kami pa lang ang customer doon eh. <laughs> Tiningnan kaagad kami nung serbidoro doon, no, na lalaki. Tiningnan kami mula pa hanggang ulo. Tinatanong kung ano yung gagawin yata namin doon. Siguro nagdadalawang isip siya kasi hindi kami iba yung Pilipino, yung Asian yung ano natin. Eh. Nagtaka sila, baka akala nila siguro magsusulisit tayo doon. <laughs> Mula no, hindi na kami bumalik. Ito, try ko naman to mga kainags, no, half Swiss Adana Kebab. Ayan, so nung pumunta nga kami doon sa ano, sa pinuntahan nating kebab, no, sa malapit sa amin. Nung sinabi namin, hindi, kakain kami rito, hindi kami magsusulisit. Biglang ngumiti, biglang gumano, no. Ah, okay, sige, upo kayo, sabing ganon. Bihira, mula hindi na kami bumalik doon. <laughs> Gusto ko kasi mga kainags, ano, pag pumasok ako sa isang restaurant, gusto ko yung pagbungad ko pa lang eh, nakangiti na kaagad sa akin yung Yung ano, yung servidora, yung welcome ba eh, hello, how are you, come in, mga ganon. Para uulit-ulit uli ako sa pagbalik. Babalik at babalikan ko uli yun. Ayun ang gusto ko eh. Kaya tingnan nyo rito, kaya dito at saka doon sa pinupuntahan natin isa na kinakainan natin madalas. Maganda kasi yung pagbungad mo pa lang, hello telephone, ah hindi. Hello, how are you? Mga ganon. <laughs> Init ng araw, pasensya na kayo. Mukhang natuyo yung utak ko. <laughs> Ay, may salamin pala ako, ba't di ko sinuot? Ito pala yung salamin natin, ano? Susuotin ko lang mga kainags, sandali lang ah. Ako pa. Panalong panalo sa init ng araw to. So magpapahinga lang ako ng konti, tapos magbibilad tayo sa init ng araw, magbabasketball tayo, maglalaro tayo ng baseball. Ganito yung kailangan natin dun sa ano natin, no, sa ihawan, no, broil. Yan, no. Ganito yung sinasabi ko sa inyo mga kainags, ano. Di ba pinakita ko sa inyo nakarang vlog natin, yung ating barbecue grill, sira yung ganyan, no. Yan yung papalitan natin. Naghahanap tayo dito sa Home Depot. Tinitingnan ko kung okay ito eh. Kung ganito yung sukat. Yan, or meron yan eh. Ito naman masyadong maliit naman to eh, no? Masyadong maliit to. Hanap tayo dito. Ito naman masyadong malaki. Kunin muna natin yung sukat nito, tapos sukatin natin yung ating barbecue grill. Ayan oh, mga bulaklak, ang gaganda oh. Ganda sa paningin. Ito pa oh. Wow. Grabe. Para ako nasa paraiso ah. Oh. Ito pa oh. Oh, gaganda oh. Wow. <laughs> Kakatawa. Wow. Ito naman mga ano, halamang gulay. Ang lalaki na. Parang gusto kong bumili lang ng ganito ano. Para mabilis na mabilis mamunga. Bunga agad siya kasi may puno na eh. Sandali lang to. Pag mga buwan ng June, mauubos na kaagad to mga to. Ito mga ano. Ah, ito. Raspberries. Yung pinipitikan natin sa kapitbahay natin, ganito yun eh. Yan. Pag lumabas sa bakuran nila, kinukuha natin. O, didudugas ko pala. Ito naman cherries. Ah, ito cherries to cherries. Ayan yung cherries oh. Oh, kita niyo yung cherries ano. Nako eh, kung yan eh hinog na, eh, sigurado kay inags yan. Pitik ka agad yan. <laughs> Mandrugas talagang inayupak eh. <laughs> Oh, ito pa mga kainags oh. Wow. Ganda no? Nakakalibang. Ganda sa mata.
Kunin natin yung mga gamit natin, no? Tama-tama, merong portable washroom dito kung sakaling maiihi tayo, pwede dito, yan, oh. Bukas yan eh. Bukas yan eh, tingnan natin eh, no? Oh, di ba? Pwedeng pwede, wala tayong problema sa iihian natin mamaya. Lagay natin dito. Nako, excited na naman ako. Makakapaglaro na naman tayo ng ating <laughs> pambansang laro. Ah. Dito muna tayo sa lilim mga kainags, ano? Nasa gilid lang tayo ng eskwelahan na to. Ni-remote starter ko na yung truck natin para pagpasok natin doon malamig na yung loob ng sasakyan natin. Kasi sobrang init talaga. <sighs> Nagpalilim muna ako kasi <laughs> nainitan yung bunbunan ko doon, no? Sa basketball court. Kaya ano muna tayo, pa-cool down muna tayo. <sighs> Ay, lamig na rito sa loob ng sasakyan natin. Grabe. Ay, salamat. <sighs> Aircon, ang sarap talaga ng aircon, ano? Pagkagaling ka sa initan. <sighs> Go Oilers, go Oilers, go! Go Oilers, go Oilers, go! Wow! Bah, ito yung inayos ng ating bunsong prinsesa, mga kainags, ano? Aba, talaga namang ino-organize ng maayos, ano? O yan, oh. Nako, wala yung ano, wala yung bunsong prinsesa natin, umalis, nako. Eh sigurado kaya umalis yun, merong bibilihin yun, merong ano. Siguro nagkaroon ng, may kulang, no? Uy, eto tingnan nyo mga kainags, no? Nako. Kaya pala sabi ko parang makalat dito, ah. Ino-organize na yung mga pambihira talaga yun. Aba, pati pala rito, in-empty na, oh. Aba. Oh, yan, oh. Galing naman ito. Ano kaya to? Ito, wala pa. Ito, ayos, ano? Ino-organize talaga. Ang galing, ha? Ay, ano ba to? Galing, ha? <laughs> Panalo. Wala yung bunsong prinsesa natin, ano? At wala, ayaw muna namin makialam dito kasi syempre, eh, siyang alam niya kung saan niya nilagay yung mga ano, yung mga gamit dito. Baka pagka ginalaw natin, hahanapin niya, eh wala na doon sa pinaglagyan niya, no? Kaya hayaan na lang muna natin ganyan. Ayan.
Oh, pati itong ating ano, no? Dito, oh. Nako, ito may pintura na. Mukhang magpipintura na naman yung bunsong prinsesa natin. Ito yung kulay, kulay puti, oh. Nako po, baka bumagsak to, ah. Yari, sayang huwag ka maiano dyan, ah. Baka bumagsak to, patay. Yan, ito pa, ito pa. Hayaan natin dyan. Medyo magulo pa, no? Bahala ang bunsong prinsesa natin dyan. Tayo lumabas muna. Yung pinaghukayan ni Saya, ay tabunan natin doon. Ha! Huh! Ha! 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 Lamig. Ha! Muta mo, oh, may muta. Nako. Tara, anuhin muna natin tong ano, bago lumalim tong, tanggalingan muna natin to. Kasi hinuhukay na talaga ni ano to, ni Saya, no? Yan si Saya, yung maliit nating aso, no? Hinuhukay niya na talaga, oh. Hanggang doon sa kabilang bahay, ayan, oh. Ayan, oh. Naka. Ay nako, may ugat pala ron ng puno. Putulin ko muna. Tapos ang naisip ko mga kainags, ano, bago natin tabunan ng mga buhangin yan, meron kasi tayo dito mga graba. Ito, to. Ito yung mga semento nung ano natin dati, nung washroom natin, nung nirenovate ko yung washroom natin, ano. Ito yun eh. So 2017 yata, no? 2017. Ngayon, ito 2017 ko giniba yung lumang washroom natin sa basement eh. Nirenovate natin. Ito ngayon, ito ang ilalagay natin doon, di ba? Para kung sakaling hukayin ni Saya, medyo mahihirapan siya kasi puro graba na. Mukhang uulan ah. Tingnan niyo yung ano natin, yung langit natin, no? Biglang kumapal yung ulap, ano? Dumilim. Sana nga umulan, ano? Kasi sobrang init na talaga, grabe. Para naman madiligan yung mga halaman natin dito. Tapos ito na yung tiningnan natin kanina. Ito, yan, no? Ito yung nabubulok na. Ito yung tiningnan natin kanina na kinuha natin yung sukat sa Home Depot. Nakalagay doon 1375. Nako, hindi ubra to. Mas malaki pala to. Hanggang doon, no? Ang ano nito, size nito 15 and a half, yo. 15 and a half. Yun, ito, yung nabubulok na yan, no? Yan lang naman yung kailangan natin palitan eh. Gumagana naman yung ano natin, di ba? Yung barbecue grill. Ito na yung ano, no, ilalagay natin doon. Pero bago ko ilagay itong mga gravel na to dito, gusto kong tanggalin tong ano, puno ng ano to, no? Pag lumaki kasi ito, tapos nalagyan na natin mga gravel, mahirap nang bunutin to, mahirap nang patayin. Pero ginugupit-gupitan ko na lang yun. Kung napapansin nyo, meron siyang ano, ayan, oh. May gupit siya dito, ayan, oh. Tapos sumibo lang ulit. Pero since na hinukay naman ng ating aso, gusto ko nang hukayin to para tapos bunutin natin. Mukhang kaya naman bunutin eh. Ayan, oh. Ayan, malay mo, may mahukay tayong ginto rito, no? Hindi natin masabi. Kumbaga, ang purpose lang natin is hukayin lang yung pinakapuno nito. Tapos may makukuha tayong ano, no? Ginto. Nako. <laughs> Pwede, pwede, di ba? Ayan, oh. Ayan, ah. Konti pa, no?
Konti pa. Yan, kaysa lumaki to, mahirapan tayo. Pag lumaki ng puno to, eh, magigiba yung ano natin, itong bakod natin, ano? Yan, oh. Grabe. Paano? Yan, tingnan nga natin. Mabubunot, malapit na. Nako, ang lalim. Ang lalim. Pero mukhang kaya. Mukhang malalim na to. Ah. Ah. Lalim na. Uy, yun. Kaya. Kunti na lang. Ah. Nararamdaman ko mga kainags. Nararamdaman. Ay, naputol. Pero okay na yan. Ito na kasi yung pinakaugat niya siguro, no? Yan, no? Pinakaugat niya, no? At least naputol na natin. Ah. Wala na. Oh, ayun, lalim, oh. Ayun, lalim, oh. Okay na to, siguro. Hindi na tutubo to kasi ito na yung ugat niya. Ayan, oh. Ito ugat niya. Ayan, oh, ugat niya. Hopefully, ano, hopefully. Yan, tapos saka na natin ilagay ito dito, yan. Para kung sakaling anuhin ni Saya, ayusin natin pa, eh, hindi niya na basta-basta mahuhukay. Yan. Ito pa, marami to eh. Buhos na kaya natin, ano. Yun, ah. Yan. Yan. Oh. Parang kung sakaling hukayin ni Saya, hindi niya na mahuhukay dito banda dahil, oh, may mga ano na. Yan, konti pa. Buhos natin to. Oh. Di rin, tagal, tagal na nito. Mahigit 5 taon na. Ah, may tubig pa po ito. Ayan, ito yung mga ano, tiles, oh. Kasi yung unang may-ari rito, ginawa siguro, minodified niya. Tapos eh, nilagyan niya ng tiles, ano. Ng tiles yung sementong nilagay niya. So ginawa ko dyan, giniba ko yun, minaso ko yung pinaka ano dyan, semento ng washroom sa basement. So kung ano nyo nakikita yung basement ngayon na pinapakita ko sa inyo, yun na yung na-renovate natin. Ayan, oh. Lagyan na muna natin dito. Yan. Alright. Ay, mahirapan na yan. Tapos balik natin yung mga lupa rito. Whew. Binigyan na yung trabaho ni Saya. Ano? Malungkot. Huh? Malungkot. Ano? Malungkot ang baby ko na yan. Ano, ha? Nako, huwag ka na maghuhukay. Napapagod ako. Ah. Langit natin, oh. Kumulimlim. Biglang lumamig ang panahon natin ngayon. Oh, Saya, wag mo nang huhukayin ulit ito, ha? Huwag mo nang bigyan ng trabaho si Papa Inags at marami tayong ginagawa. Ah! Busy tayo eh. Ayan.
Ayan, okay na mga kainags, natabunan na natin, ano. Yan na, oh. Tsaka isa pa, nabawasan na yung mga basura natin doon. Ayan, oh. Ito, tapon na natin to. Ah. Ito yung mga pinagamitan, yung mga pintura, no? Mga pintura na binibili natin dati. Ito na yon. Yan. So, naikabit na rin natin to mga kainags, ano? Nilagyan ko lang dito ng ano, ng lock para hindi na siya tumumba. Kasi sira na yung ano niya rito. Tagal na kasi rin ito, no? Tagal na nito. Importante nakatayo lang siya, ano, naka-cover. So meron pa naman isang nabubuksan dito. At least nakatayo na siya. Tara, mag-coffee muna tayo. Ah! Coffee time tayo mga kainags, ano? Sarap, grabe, na-enjoy na talaga natin yung backyard natin, ano? Nako, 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 sabi nila mga kainags, ano, pagka maaraw daw, tapos umaambon, umuulan, ikakasal daw, meron daw kinakasal na mga unggoy. <laughs> Yan. Yan yung kasabihan namin nung kabataan, eh, no? Way back in 1980s, no? Tapos kila Mahal na Reyna raw, pagka ganito daw na maaraw, tapos umuulan, ay nakatago si Haring Araw, no? Dito, pero dito, maaso lang ang ulap, no? Pero dito, madilim. Pagka ganyan daw ang panahon, kila Mahal na Reyna daw, ang ibig daw sabihin niyan, meron daw kinakasal na gorilla. <laughs> Yan. Ang bihira, no? Tapos nung bata kami, ang ginagawa namin para hindi matuloy yung ulan, magdodrawing kami ng araw. Magdodrawing kami ng araw sa lupa para daw hindi matuloy ang ulan. Yun yung ginagawa namin nung kabataan namin way back in 1980s. Ah, lakas ng hangin, grabe. Kita nyo mga kainags, oh. Mag-aagaw na yung dilim dito, no? Biglang magliliwanag uli, ayan, no? Pumapatak-patak na naman ulan. <laughs> Nako po, ubos na naman tong pagkain ng mga ibon natin dito, ano. Wow. Kanina sobrang init, ngayon naman cool. Medyo malamig yung simoy ng hangin mga kainags, ano. Para lang tayong nasa Pilipinas. Nakasuot pa tayo ng ano. Ito, nabili ko to sa San Jose Occidental Mindoro, ano. Di ba nung nagbakasyon tayo sa Pilipinas? Hanggang ngayon, tingnan nyo. Dinala ko to dito eh. Ganda, no? Pang summer talaga to. Perfect na perfect. Oh, lamig. Yung puno natin dito, tingnan nyo, mahangin na, oh. <sighs> Sana umulan. Umulan ng malakas, tapos maliligo tayo, no? <laughs> Parang yung ginagawa natin nung kabataan natin. Pagka umulan, naliligo talaga tayo, nagtatampisaw tayo sa ulan, ano? Sana nga umulan, kaya lang yung ulan dito, malamig yung ulan dito, mga kainags, ano? Malamig, grabe. <laughs> <laughs> Hindi ka tatagal siguro. Ay, nako po. Nako, paano kaya pag naitapon na natin itong mga to, nalilinis na dito sa bahay natin, at sa backyard natin, malinis na ito. Hinahanda ko na, iniipon ko na lang kasi may bayad yan mga kainags. Ano, pag mga ganitong kahoy may bayad yan eh. Pero pag ganitong kahoy walang bayad. Pagka ano ng truck, mga kalahati ng truck, mga nasa $31. So dapat magtapon na tayo ng maramihan na. Para sulit yung bayad natin.